Nakatulog silang dalawa sa pagod. Nakatulog din siya ng mga apat na oras lang. Ginising siya ng matanda. Nagising ito ng maaga at sinimulan na naman siya. Walang sawang nagpakasasa sa kanyang katawan ang matandang janitor. Hayok na hayok ito sa kanya. Tila walang kasawaan. Sinusulit ang bawat oras nila na naroon. Galit man siya sa matanda, sobrang nag-i-enjoy naman siya. Pinagpapahinga lamang siya nito ng saglit. Ilang saglit lang, game na naman ito at sisimulan na naman ang gawin ng bagay na yun. Paulit-ulit, ganito ang matanda. Hindi niya na halos namalayan, isang oras na pala na ginagawa nila ang bagay na yun. Makailang beses na pinag-iisa nito ang kanilang mga katawan at ilang beses na siya na nakarating sa dulo. Maya-maya, bumalik ang matanda sa kanyang tabi. Naramdaman niya na parang bumibilis ang pagtatrabaho nito. Kaya pala, eh mararating na nito ang dulo. Ano ka ba naman, Mang Jay? Di ba sinabi ko sa'yo? Baka madisgrasya tayo niyan. Galit na galit si Beth. Ayaw niya mabuntis ng pangit na matandang to na blackmail lang siya para magawa nila iyon. Sorry naman, iha. Nakalimutan ko eh. Nadala ako. Ganda mo kasi eh. Sinubukan pa siyang halikan ng matanda sa labi. Pero umiwas pa rin si Beth. Sinabi ko naman sa'yo, iha. Byudo na ako na matagal na. Pananagutan ko ang baby natin. Ang sabi ni Mang Jay. No way! Hinding-hindi po mangyayari yun. Galit na sagot ni Beth. May tama na ata itong matandang to sa isip niya. Tumawa lamang si Mang Jay. Buong lakas niyang tinulak ang matanda, kaya naman humiwalay ito sa kanya. Napagmasdan niya saglit ang napaka-gifted na itinatago nito. Namangha siya sa bagay na iyon. Uuwi na po ako. Umaga na oh. Akin na po yung video. Hindi ka naman makapaghintay, iha. May libreng breakfast sila dito. Kain muna tayo bago mag-check out. Yung video po akin na. Pag-uulit ni Beth at tumayo ang matanda at may kinuha sa bag sa drawer. Isang mini S D card at inabot ito sa kanya. O yan, tatawagin ko na yung room service para makakain ka na muna at lalabas na tayo. Kahit naaasiwa, kumain na rin ang dalaga dahil sa labis na gutom at pagod.
Sabay silang nag-breakfast ng matanda. Pinipilit pa siyang kausapin nito at panay patawa. Pero galit pa rin siya dito at matitipid lang ang mga sagot niya. Nang matapos kumain ng dalawa, nagmamadali namang makauwi si Beth. Pagkatapos mag-check out sa lobby ng motel, lumabas na ang dalawa. Nang akmang paalis na si Beth, mabilis siyang kinabig ng matandang mahilig para halikan sa kanyang labi. Mas mabilis namang nakailag ang magandang dalaga at sa pisngi lang siya nadampian ng halik ng matanda. Abat ikaw talaga, Mang Jay, ha? Nanilisik ang mga mata ni Beth, sabay pahid sa pisngi. Ikaw naman, papaalam lang naman ako sa'yo eh, pabaon lang. Huwag sobrang high blood, parang wala namang nangyari sa atin kagabi. Nag-enjoy ka rin naman, di ba? Pang-aalaska pa nito sa kanya. Mukha mo. At yun na lang at naglakad na papalayo si Beth. Sinusundan pa ni Mang Jay ng tingin ang magandang dalaga, lalo na ang napaka-sexy nito. Hay, talaga naman tong babae na to. Kakagigil. Napalaban tuloy ng husto yung kaibigan ko. Nakatikim tayo ngayon ng magandang chicks. Huwag kang mag-alala. Mangyayari ulit yun. Maligayang maligayang sabi sa sarili ng matanda habang kinakapa-kapa ang video cam sa loob ng bag niya. Gabi ng Sabado, nagpunta naman ang mag-asawang Noel at Lisa sa isang handaan ng pamilya ni Noel. Andun ang mga pamilya ni Noel, relatives, mga pinsan. Matapos magkainan at magsalo-salo ang mga kababaihan, nagkwentuhan sa loob. Ang mga kalalakihan naman, nagiinuman sa labas. Noel, insan, turuan mo naman kami. Paano mo napasagot yung si Lisa? Pagtatanong ni Gary, isa sa mga pinsan ni Noel. Wala naman, insan. Alam mo naman tayo mga magpipinsan. Habulin! Pagbibiro ni Noel, tawanan na magiinumang magpipinsan at mga tito niya. Noel, ano bang klaseng pag-aalaga ang ginagawa mo dyan kay Lisa? Lalo atang gumaganda ya. Tanong naman ng isa niya pang titong si Felino. Busog lang sa pagmamahal sa akin yan, tito. Sagot naman ni Noel. Tawanan uli ang magiinuman. Oh, shot mo na, tito. Kanina pa sa kamay mo yan ah. Pagbibiro naman ni Noel sa tito. Sa loob naman ng bahay ay may kumpulan din ng mga tita at mga babaeng mga kamag-anak din ni Noel. Si Lisa naman ang usapan ng mga ito.
Lisa, anak. Isa sa mga tita ni Noel na si Linda. Pagkaganda-ganda mo naman lalo ah, kaysa nung huling punta mo dito. Thank you po, Tita Linda. Simpleng ngiti lang si Lisa. Blooming ka, Lisa. Sabi naman ng isang tita ni Noel na si Jen. Hindi naman po, tita. Ate Lisa, ano po bang makeup mo at nang magaya ko? Ang tanong naman ng isa sa mga pinsang babae ni Noel na si Army. Tangi, Army, hindi mahilig mag-makeup yang si ate. Tignan mo, walang ka-makeup-makeup yan ngayon. Di ba, Ate Lisa? Sabat naman ng kapatid ni Noel na si Janice. Oo, wala, Janice. Matipid lang na sagot ni Lisa at may ngiti. Siguro, pinapanay-panay ka ni Kuya Noel, no? Pagbibiro ni Janice. Hindi nakaimik si Lisa. Na-guilty. Hindi ang asawa ang pumapanay-panay sa kanya, kundi ang boss niya. Totoo, hindi nakasagot si ate oh. Pangaasar pa ni Janice. Loko ka talaga, Janice. Sabay kinurot sa tagiliran ang kapatid ni Noel. At nagpatuloy lang ang kwentuhan tungkol sa buhay-buhay ang mga kababaihan. Nang matapos ang handaan at inuman, hinatid sina Noel at Lisa ng titi ni Noel na si Felino. Lisa, yang si Noel oh, alalayan mo, lasing na ata yan. Di pa ako lasing, tito, bitin nga ako eh. Wika ni Noel. O siya, una na ako sa inyo, Noel at Lisa. Pagpapaalam ni Tito Felino. Sige tito, ingat. Salamat po. Wika ni Noel. Thank you po, tito. Si Lisa naman. Habang kumakaway, binalikan pa ng tingin ni Felino si Lisa habang papasok sa bahay ng mag-asawa. Nakajackpot talaga itong pamangkin ko, isip ni Felino habang papalayo ang sasakyan. Dumiretso na sa kwarto nilang mag-asawa ang dalawa. Humiga agad sa kama si Noel. Sabi ko sa'yo, love, huwag masyadong maraming inom eh. Ang sabi ni Lisa sa asawa. Okay lang ako, Han, hindi naman ako lasing. Wika ni Noel. Masuyong pinunasan ni Lisa ang mukha ng asawa ng mainit na bimpo. Pati katawan ni Noel, pinunasan din ito. Sa isip ni Noel, maswerte talaga siya kay Lisa. Bukod sa maganda at sexy, likas pa ang pagiging mabait. Simple tahimik lang. Noong kolehiyo sila, pinagtiyagaan niya lang talagang kaibiganin ito't ligawan. Nagbunga naman ang kanyang pagtitiyaga at siya ang pinili ni Lisa sa iba pang manliligaw nito. Pinagmasdang maigi ni Noel ang asawa. Nagising tuloy ang sobrang pagnanasa. Nang akmang bibihisan na siya ni Lisa ng t-shirt, hinila niya ito at niyakap sa tabi niya.
Han, I love you. At masuyong hinalikan ang asawa sa mapupula nitong labi. Kahit amoy beer si Noel, binaliwala lamang iyon ni Lisa at lihim na natuwa at mukhang nasa mood ngayon ng asawa. Matagal na naghalikan ng dalawa. Mga sabik na sabik. Namiss nila kapwa ang bawat isa dahil sa tagal na hindi nag-iisa ang kanilang mga katawan. Habang naghahalikan, unti-unti na natatanggal ang kanilang mga sagabal. Maya-maya, heto na nga't mag-uumpisa na. Mahigpit na magkayakap. Marahan at puno ng pagmamahal ang ginagawa nilang dalawa. Nang hindi na kaya ni Noel ang panggigigil sa misis, pumwesto na nga siya. Pinagmasdan muna niya saglit ang magandang asawa na nakahiga sa harapan niya. Lalong sumulak ang dugo ng pagnanasa ni Noel para siyang nahipnotismo at inaakit ng kagandahan ng asawa. Ang mga mata nitong nangungusap, pati na ang bagay na iyon dito ay talaga namang tinatawag na siya. Ganda mo talaga, Han. I love you. Wika ni Noel. I love you too. Malambing naman na sagot ni Lisa. Halika na rito, Han. Sa request ng nag-aantay na misis, nagsimula nang pumwesto si Noel ng maayos. Itinukod na ni Noel ang kanyang kamay sa kama upang simulan na ang kanilang pinananabikan. Walang kasing saya ang nararamdaman ni Noel habang sinisimulan na nga niyang magtrabaho. Grabe ka, Han. Namiss kita. Namiss ko to. Wika ni Noel. Oo nga, Han, ako rin. Si Lisa na sobrang sabik na dahil matagal nang hindi niya nararamdaman ang bagay na iyon sa kanyang asawa. Pinagbutihan ni Noel ang ginagawa niya, kaya naman halos mabaliw si Lisa. Matagal ang malambing at puno ng pagmamahal na pag-iisa ng mga katawan ng mag-asawa. Nakatagal ngayon si Noel dahil nakainom ng konti. Hindi pa rin ito nakakarating sa dulo habang nagtatrabaho pa rin. Tuwang-tuwa naman si Lisa. Sayang-saya. Ilang beses na niyang narating ang dulo. Ibang pakiramdam din nang marating niya ang dulo na ang kanyang mahal na asawa ang kanyang kasama. Maya-maya, eh ayan na nga at mararating na ni Noel ang dulo. Kapwa sila pagod dahil sa saya ng ginawa nila. Good night, Han. Love you. Hinalikan siya sa noo ni Noel at sabay nakatulog na nasa tabi niya. Love you too, good night. Sagot din ni Lisa sa asawa. Masuyong kinumutan pa ni Lisa ang nakatulog ng asawa. Pinagmasdan ni Lisa ang naghihilik ng mister. Naisipan niyang putulin na ang bawal na relasyon kay Mister Namero. Yumakap siya kay Noel at nakatulog na rin.
Linggo ng umaga, tanghali na nang nagising ang mag-asawa. Masarap ang tulog nilang parehas. Love, love, gising na, mag twelve na, love. Si Lisa habang niyuyugyog ang inaantok pang asawa. Han, sige, five minutes. Sagot ng inaantok pang si Noel. Naunang bumangon si Lisa. Naglinis ng katawan at nagbihis. Nag-prepare ng tanghalian si Lisa. Nagluto siya ng paboritong ulam ng asawa na nilagang baka. Sinigurado niyang masarap yun. Hinanda na rin niya ang hapagkainan. Pagkatapos maghanda ng kainan nilang mag-asawa, nagpahinga sa sala si Lisa. Kinuha niya ang cellphone at may tinignan. Nakita niyang may two missed call. Galing ito sa boss niya na si Mister Namiro. Nagpanik si Lisa. Nakita niya pa na marami itong text message sa kanya. Puro mga text na may kabastusan at namimiss na raw siya. May mga paalala pa ito ng lakad nilang dalawa sa Palawan. Honey, kain na tayo. Bango nitong luto mo ah. Si Noel na tinatawag na siya sa dining. Nahintakutan si Lisa. Mabilis na tinago ang cellphone sa bulsa niya at tumungo sa lamesa. Andyan na, love. At naupo na rin si Lisa sa hapagkainan. Halika na, Han, kain na tayo. Gutom na gutom na ako. Sana magustuhan mo, love. Niluto ko talaga yan para sa'yo. Wika ni Lisa. Han, iba talaga itong nilaga mo. Yung sabaw, yung mga laman ng sarap, parang ikaw lang. Nakatawang sabi ni Noel sa asawa. Ikaw, love ha, kailan ka pa natutong mambola? Sagot naman ni Lisa. Hindi naman kita binubolahan. Totoo naman yung sinasabi ko. Lumipas ang weekend ng dalawa na masaya. Namasyal pa sila sa park ng subdivision. Kumain sa malapit na restaurant sa labas. Naggrocery ng kanilang kakainin at gagamitin sa bahay. Gabi, hindi makatulog si Lisa. Naguguluhan ang isip niya kung ipagtatapat niya ba sa asawa ang nagawa niyang pagtataksil. Natatakot siya kung ipagtatapat niya sa asawa na nakipagrelasyon siya sa ibang lalaki at hindi siya nito mapatawad. Ayaw niyang mawala sa kanyang asawa. Oo nga, yung mga naunang ilang beses na pakikipag-isa niya sa boss niya, pinilit lamang siya nito, nilasing at pinasok ng hindi niya nalalaman sa kanyang kwarto. At doon nagsimula ang lahat. Pero yung mga maraming sumunod na pag-iisa nila ay kusa na siyang sumasama. Yung nag-enjoy, nasisiyahan, ay hinahanap na ng katawan niya kasama si Boss Namiro. Inang sobrang hindi mapatawad ni Lisa sa sarili. Dagdag pa yung mga pagsisinungaling niya sa mister tuwing ginagabi siya ng uwi. Sa sobrang pag-iisip, onti lang ang naitulog ni Lisa. Kinaumagahan, pumasok na sa kanya-kanya mga trabaho ang dalawa.
Bye love, ingat ka po. Si Lisa, paalala sa asawa. Masuyong hinalikan sa labi ni Lisa si Noel. Oo Han, ikaw din ingat ka. Sagot din ni Noel sa asawa. Sa opisina, pilit iniiwasan ni Lisa si Mister Namero. Lagi siya nitong tinitiyempohang mag-isa't kinakausap. Nang makakuha ng tiyempo ang matanda, hinila siya nito sa private office nito. Hmm, bango naman ang baby ko. Kakainit ka talaga. Pagsamyo sa leeg niya, sabay ang mga kamay nito na humihimas sa kanyang braso. I miss you, honey baby. Labas tayo mamaya ha. At hinalik-halikan pa siya nito sa batok. Nagsisimula na namang uminit ang katawan ni Lisa. Lalo pa nga yung uminit. Nang madama niya ang kamay ni Mister Namero na naroon sa bagay na yun. Nangako sa sarili si Lisa na tatapusin na ang pakikipagrelasyon dito, pero ang isip niya, natatalo naman ang kanyang kahiligan. Alam ni Lisa na pag pinatagal pa niya ito, ay siguradong bibigay na naman siya sa matanda. Inipon ni Lisa ang lahat ng lakas ng loob at determinasyon at biglang tinulak ang matanda. Yung sapat lang na lakas para maghiwalay ang katawan niya sa matanda. Love, naalala ko, marami akong tatapusing trabaho ngayon. Pilit tinigasan ni Lisa ang kanyang boses. Ah, okay baby. O sige, labas na lang tayo mamaya. Sa ibang araw muna love, may lakad kami mamaya ng asawa ko. Matagal na naming in-schedule yun eh. Nanginginig na pagdadahilan ni Lisa. Ah, ganun ba? Okay, sa ibang araw na lang baby ko. Sabay halik pa sa kanyang labi. Naglakad na papalabas ng office ni Mister Namero si Lisa at nang malapit na siya sa pinto, Remember, yung outing natin sa Palawan. Malapit na yun, baby. Wika ni Mister Namero. Okay, love. At nagmamadali nang lumabas si Lisa. Lumipas ang tatlo hanggang apat na araw, himalang naiwasan ni Lisa ang boss niya. Natsasansingan siya nito pero nakakagawa siya ng paraan para hindi matuloy ang umaatikabong laban. Nakakahanap din siya ng mga dahilan para hindi maisama ng boss pagkatapos ng oras ng trabaho. Pero tuwing gabi, hindi makatulog si Lisa. Nakakaramdam siya ng pag-iinit. Ginigising siya ngayon ng init ng katawan. Ang lalamunan niya'y tuyo at parang nauuhaw. Yung ilang araw na naiwasan niyang mapag-isa ang katawan ni Boss Namero ay sinisingil siya ngayon ng kanyang katawan. Nagpipilit umalpas ang kanyang naipong sobrang init sa katawan. Hindi na rin siya naulit galawin ni Noel, kaya ngayon sobrang naghahanap na ang katawan niya ng paraan para mailabas ang sobrang init na ito.
Nakaramdam na rin ng pangangati sa kailaliman si Lisa. Hinahanap nito si Mister Namero. Ang diwa niya ay gising na gising. Paulit-ulit na nagre-replay sa kanyang alaala ang mga mainit na tagpo nila ni Boss Namero kahit siya ay nakapikit at madilim sa kwarto. Kahit anong pigil ni Lisa, hindi mawala sa isip niyang paulit-ulit na pagsulupot sa kanyang alaala ang itsura ng boss niya. Kung paano siya nito pinapasaya, kung paano nito gawin ang bagay niya sa kanya. Ang ibang saya na dulot nito sa kanya ay kanyang hinahanap-hanap. Naiinis na talaga si Lisa sa sarili. Hindi na siya makatiis. Tumayo at bantulot na pumunta ng kusina. Binuksan ang medicine drawer at kumuha doon ng pampatulog na tabletas. Uminom si Lisa ng tatlong tabletas, pero ang normal na dosage talaga, isa lang para pampatulog. Pagkatapos magpalit ng panloob, bumalik sa higaan si Lisa. Paghiga, mabilis na umepekto ang gamot. Nakatulog siya ng mahimbing. Kinabukasan sa opisina, nag-ipon ng lakas ng loob si Lisa. Nakapagdesisyon na siyang unti-unting putulin ang relasyon sa boss niya. Matagal niya na rin itong pinag-isipan. Sa isip niya, nagtatalo pa rin ang pagmamahal niya kay Noel at kanyang pagkahumaling at pagka-adik sa boss niya. Bahala na. Wika ni Lisa. Kumatok siya at pumasok sa private office ng boss. Come on, come honey baby ko, ano yun? Lika rito sa tabi ko. Miss ka na ni love mo. Nakangising sabi ng matanda. Eh kasi love, may sasabihin ako sa'yo. Nagdadalawang isip na sabi ni Lisa. O sige lang honey, ano ba yun, halika. Hinila siya at kinandong ni Mister Namero. Napaupo na lang si Lisa sa kandungan ng boss. Naging malikot ang mga kamay nito. Love, kasi wag muna tayong tumuloy sa Palawan. Pagdadahilan ni Lisa kay Mister Namero. Ha? Ano? Bakit naman honey baby? Nagulat na tanong ni Mister Namero. Kasi love, hindi ako pinayagan ng mister ko. Hindi makatingin sa matanda si Lisa at baka makahalata ito. Ha? Why? Sayang naman. Maganda sa Palawan. Siguradong mag-i-enjoy ka pa naman ron at tayong dalawa. Sabi ng medyo nahimasmasan na si Mister Namero. Hindi talaga pwede, love. Lalo na yung one week ako mawawala. Hindi pumayag si Noel doon. Pagpapatuloy ni Lisa. Okay, don't worry honey. Reschedule na lang siguro natin. Sabi ni Mister Namero. Laking panghihinayang ni Mister Namero doon sa Palawan. Nakaset na yung mga plano sana niya para sa magandang empleyada. Habang nag-iisip si Mister Namero, mabilis na tumayo mula sa pagkakakandong sa boss niya si Lisa para bumalik sa station niya. Love, balik na ako, marami pang gagawin. Pagpapaalam ni Lisa. Okay honey. Nagpahabol pa ng halik si Mister Namero.